Hi guys, good morning! Welcome back to our YouTube channel. Tingnan nyo guys, oh, sa may bubong nila ama. May honey doon. Natatandaan nyo yung pinabu- pinasilingan namin sa kwarto namin dati. Nagkaroon ng ano, bahay ng bubuyog. Eh, no, pinapatang... Di ko alam kung hinaharvest or... Hinaharvest siguro kasi matagal na yan eh. Asher, don't tease ading. Asher, don't tease ading. Don't tease. Kasi matagal ko na yung nakikita. Akala ko mga langaw, pero bee, mga bee pala. Umaali-aligid sila doon sa may ano, bubong nga. Ngayon siguro ano na, madami na. Di ko alam kung hinaharvest na. Tingnan mo, kanina pa sila dyan. Kanina pa yan, siguro kalahating oras na. Siguro pinapausukan o pinapalayas yung mga bee. Kasi yung ceiling na nilagay dati sa kwarto namin permanent. Yung bakal na ikinabit, permanent yun, hindi yun basta natatanggal kasi kaya sa bubong nila inopen. Na? Oh, there's a bee. There's a bee in there. Ah. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Naku, hindi na ako naka-video ngayong araw. Kaliligo lang namin ni Tonton. Ang kalat ng bahay namin. Paano eh, parang hindi ako nagpahinga ngayong <laughs> araw na to. Feeling ko pagod na pagod ako ngayong araw na to. Paano kaninang umaga? Dumating yung pinsan niya, yung dito sa kapitbahay namin, naglaro din sila dito sa bahay. Kaya hindi ako agad nakapaglinis at inuna ko magluto ng pagkain namin. Magan Tapos may Tonton na nakatikit palagi. Habang nagluluto ako, bit-bit ko. Ah. Ah. Habang luto ako, bit-bit to ni Mami. Habang nagluluto sa kusina, bit-bit ang batang ito. Ngayon, nag-alas onse, kumain kami. Pagkakain, nagpahinga ng konti. Tapos sabi ko, Asher, mag-review na tayo. Kasi may exam nga siya bukas. Science at English. Review, review, English. Kasi English, magre-read ang English eh. Tapos sasagutan, parang reading comprehension. I-read mo muna yung story, tapos may follow-up question. Ganon. So, inabot din kami ng isang oras. Sabi ko, sige, pahinga ka muna. Pinagpahinga ko muna, tapos sinunod ko science. Abay, maya-maya, alas kwatro na. Sabi ko, ha, alas kwatro na. Ay, nako. Kaya sabi ko, Tonton, ligo na tayo to. <laughs> Sinabay ko si Tonton. Asher, Asher, will you please remove your shoes there? Remove your shoes there.
Ayan, naligo kami. Nagsabay, nagsabay kami ng pagligo ni Tonton. Ni pinaliguan ko muna siya, tapos iniwan ko sa timba, tapos naligo naman ako. Eh, tamang-tama. Sa kanya yung tubig, maligamgam. Oh, hindi, hindi, ano, di okay. Sa akin naman masyadong mainit yung tubig, kaya tiniis ko na lang <laughs> din. Kapag ganitong mainit yung tubig sa tangke namin, mainit din. Ay, ngayon lang ako naka, parang ngayon lang ako nakaupo na makakapagpahinga ng, ano, ng parelax. Kasi naglaro sila. Eh, hindi. Tapos naglinis ako pala. After namin kumain, naglinis pa ako ng bahay. Nagwalis-walis pa ako. Ay, makalat pa rin. Bukas na lang, sabi ko nga, bukas na lang talaga ako maglilinis ng talagang ano. At may pasok bukas. Ayan, kaya hindi pa ako nakapag-video. Ni? So, yun guys, nagluto ako ng popcorn. Kain tayo. Merienda sa hapon. Labo ng mata ko. At nanonood, naglalaro si Tonton. Kaya upo-upo muna ako dito habang nagkukutkot ng popcorn. Merienda. Hmm. Sarap sana may cheese. Cheese powder ba? Mahal ng cheese powder kasi minsan. Depende sa brand. Hindi na kami nakakapag-grocery eh. Tagal nang hindi kami napunta sa malalaking grocery. Patinda-tindahan na lang kami. Ay! Ano kayo, mapa, ano kay Asher bukas? Maghahanap nga. Ay! Ay, punta nga kami sa ano? Punta kami sa Total Mart pala. Mm! Mm, ah, papa. Mm. Kapag ang popcorn medyo matagal na, hindi siya crunchy. Mm? Mm. Mm. Nag-ano siya ng kanyang wipe. Punas-punas ng bibig. Kuha lang dito ng wipes. Punas-punas ng bibig. Hmm? Punas ng bibig. Ang bibig ko. Pumunta kami sa supermarket, guys. Total Mart. Kaso wala naman yung hinahanap ko. Ang nabili lang namin, napi lang ni Ash, ni Tonton. Yun lang yung nabili.
Wala naman yung sadya namin, kaya hmm, itsura. Pauwi na kami. Wala, wala din kasi kinaangke. Kaya pumunta kami dyan, wala din. Saka na lang pag nagkaroon ako ng time papunta ng Parsa. Doon ko na lang bilhin yung kailangan ko. Ayun guys, oh, nilagyan pala nila ng bahay.
It's scared of height, but I'm not scared.
Ayan yung square na yan.
Uncle! Go uncle!
Ayun yung mga ano, oh, na anuhan.
How you get out there?
Tok na pala. Yan yung inaasikaso pala nila kanina. Bali, nakapag-harvest sila kaninang umaga tapos naglagay sila ng bahay.
कति चढेको तिम्रो uncle तिम्रो चढेको
Pero bakit kaya hindi nila binalik?
Bee beehive
Ah, beehive. Pero bakit hindi nila binalik yung tinanggal nila na ano, na bubong?
गालाहरू बारेर म बहिनी
Yan.
बहिनी म बहिनी बहिनी
Ayan yung ginawa nila. Daming bunga ng mangga, oh. Daming bunga ng mangga. Ang sarap dito sa taas, mahangin. Ang dami. Oh, akala ko dati langaw. B pala. B, E, E, it's a B, B, E.
Mango pick down na. Mango.
No, small, small. Not yet ready this one. Ba't hindi nila binalik?
Ajur.
Asher, don't hold this one. I think this one, ano, wire for internet. No, no, no. This is internet wire. Internet wire. Hmm? Ang dami napasok doon ang mga bee, ah.
Mommy, two ladies.
No need, no need to zoom.
You can see?
No, don't.
I will fall down.
Ay, ay, oo, no. Go there, go there. Let's go, let's go, let's go, let's go. Napasok doon siya loob.
What's this high on
Di ba dati sa may ano, sa may toilet, nag-ano din sila ng ganyan dati. Sabi ko, bakit may bee sa toilet namin? Ayan. Mm. Ito, mangga. Daming bunga ng mangga. Oh. Ang sarap naman. Pwede na to isawsaw sa bagoong. <laughs> Asher, let's go! Let's go! Paligid. Hapon na dito pero ang liwanag pa, oh. Ayun yung araw, oh.
Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Kami dito sa bahay. Galing kami dun sa taas ng ano, ng bahay nila Sunil. Tira nabili namin. Tatlo lang yung nabili naming ano, napi ni Tonton. Niano. Sa amin ano, seventy-five lang ito. Bakit kaya mahal sa Bharatpur? Sabi nila ano daw, one hundred ang isang plastic. Sausage! Panghalo sa pasta na lulutuin ko bukas para kay Asher. Paborito niya, pasta, papaya, donut, uh, french fries. Yan ang gusto niya na baon sa school. Ay, sige. At least siya mismo nagsasabi na, Mami, gusto ko yung ganito. Hindi na ako mag-iisip kung ano yung, kung ano yung ipapabaon ko. At least siya na nagsasabi na, Mami, gusto ko ng ganito. Gusto ko ng ganyan sa baon sa school bukas. O, di ba? Di nakaano tayo. Saging. Sabi ko, mag-banana cake ako, Asher. Gusto mo? Baon mo bukas, sabi ko. Gusto daw niya yung pasta daw. Hmm, sige. Pasta ulit. Hmm, sari-sari na yung kinakain natin. Popcorn, saging. Yan. Hmm. At ako'y magluluto na ng kanin. Hmm? Ang anak ko kumakain ng tinapay, sliced bread. Hmm? Finish? Ah. Gusto din sa camera. Ay, ah. Mm. <laughs> Mm. Mm, happy? Ah, bye-bye na. Bye guys! See you in our next vlog. God bless us all. Mm, yeah. Mm. Mwah. Mwah. Mwah.